Hey guys, nandito na ang Tecno Spark 20c at ang ganda nito para sa may 4599 lang na SRP niya. Ang kaso lang meron lang isang nabitin at na-downgrade na mas maganda pa ang Tecno Spark 10c. Dati naka teardrop notch lang si 10c at naka punch hole na nga ngayon dito sa Spark 20c. Dati naka 4GB RAM lang si 10c, ngayon naka 8GB RAM na nga rito. Dating 13 megapixel lang si 10c at naka 50 megapixel lang sa Spark 20c. Dati naka single speaker lang, ngayon naka dual speaker na. Halos lahat ng specs ng Tecno Spark 20c ngayon is upgraded na. Bukod tangi lang sa may processor nga nila na dating Unisoc T606 na magandang performance sa games. Ngayon biglang G36 na lang. Dito natin makikita yan sa may NBA 2K20 ang ibig kong sabihin sa may downgraded na processor ng 20c. Dahil obvious naman siguro dito na hindi siya smooth at napakalag sa may NBA 2K20 sa may very high na graphics. Ito naman yung gameplay ng Tecno Spark 10c sa may NBA 2K20 sa may sagad na graphics din niya. Kitang kita naman na mas smooth siya at mas stable ang Tecno Spark 10c dahil mas malakas ang Unisoc T606 compare sa may G36 na processor kahit pa mas bago si 20c dito. Pero yun lang naman na downgrade kay Tecno Spark 20c. Kaya kung naka Tecno Spark 10c ka ngayon or Hot 30i, mas okay na wag muna kayo magpapalit dito, lalo kung gaming ang priority nyo. Kahit pa mataas yung RAM niya, still mas maganda pa rin si 10c dito. Even yung Spark ko guys na bagong labas, mas malakas pa rin yun sa may gaming compare nga dito sa may 20c ngayon. Sa camera meron nga siyang 50 megapixel. Okay naman to guys kung mahilig kayo magpicture ng mga high resolution na picture. Pero kung di naman mahalaga sa inyo yan, okay naman ang 13 megapixel. Decent naman yung camera niya para sa akin, tamang-tama lang para sa may ganitong presyo. Detailed naman siya at malinaw. Basta nasa magaganda tayo ng light condition. Mukhang gumaganda na ang mga camera ng mga budget po nila Tecno at Infinix ngayon. Unlike nung last year, napakapapangit sa ganitong presyo. Sa display, naka 6.6 inches siya na meron 90 Hz sa refresh rate at IPS sa display lang. Nakakatuwa lang kila Infinix at Tecno ngayon. Mukhang ginagawa nilang standard ng punch hole na meron 90 Hz sa mga display sa mga smartphone nila. Sana lang gumaya na rin yung mga maraming brand dito. Dahil masyado na talagang luma mga naka teardrop notch sa mga design ngayon. Tapos hindi pa naka-higher na refresh rate. Sa charging speed, meron siyang 18 watts sa charger lang. Medyo mabagal pa rin yan para maka full charge siya. Siguro aabutin pa rito ng kulang 2 hours. Ito pala yung Antutu score ng 10c at ang Spark 20c. Malayo ang difference nila. At talagang downgraded ng processor ng 20c dito. Kahit pang Mobile Legends, sobrang malag pa rin yan. Sobrang tagal na guys ng G36. Dating G35 lang yan. Binago lang yung pangalan. At nun pa man guys, sobrang bagal lang ang processor na yan sa maraming mga smartphone nila Tecno sa kanila Infinix na may mga ganyang processor nga. At kung naka G35 na yung mga smartphone nyo ngayon, huwag nyo na subukan magpalit dito dahil madidisappoint lang kayo. Dahil parang di naman kayo magpalit kahit pa mas mataas yung RAM niya.
Mas piliin nyo na guys yung mas konting RAM pero merong malakas sa processor. Yun guys, mas maganda sa games yun. Kumpara naman yung marami siyang RAM pero mababa yung processor. Yun guys, napakabagal pa rin gamitin nun. Mas okay pa yung bagong Spark Go ngayon na mas mura dito. Saka sa design halos identical lang naman sila. Kung di ka naman mahilig sa may 50 megapixel na main camera at 18 watts sa charger, eh wala namang reason para bilhin mo ang smartphone na to dahil napakaraming smartphone na mas mura at mas maganda rito. Kahit pa yung mga kapresyo niya guys. Itong si Spark 20c, bago lang siya, pero luma naman yung specs. Maganda nga yung design, pero mabagal naman. Okay pa dito si Poco C65, naka teardrop notch lang siya, pero naka G85 naman. Kahit sa may Call of Duty Mobile, sa may multiplayer, malag pa rin siya. How much more sa may Battle Royale. Mas okay pa hintayin nyo lang Tecno Spark 20, yun ang maganda nila na paparating ngayon. Halos same specs lang ng 20c ngayon, pero mas maganda ang processor dahil naka G85 din yun guys. Pero overall, goods naman ang specs ng Tecno Camon 20c compare sa ibang brand. Pero kung i-compare mo yan sa ibang Tecno at ibang Infinix at ibang Itel, eh lugi talaga kayo dito sa Spark 20c ngayon. Maraming smartphone na mas maganda rito. Huwag nyo munang bilhin to guys, sayang lang yung pera nyo. Thanks for watching!